Ito, balik kami school, oh. Ay, nako, buhay. Hatid ko yung aking apo sa school. Tapos, uwi din. Sige na, sige, bilisan mo, bilisan mo. Apo ko hatid ko sa school. Diyan pa naman sa balik elementary. Sir. Balik elementary. Third floor pa naman yung kanyang ano room. Aha. Umaga, hapon, hatid sundo. Aking apo. Samantalang kami na nag-aaral ng elementary, naglalakad lang, nakapaa pa. Kasi bukid eh. Pero dito ngayon, ako, sandi pa lang, limandi pa lang, ano pa rin eh. Hatid pa, sundo. Sarado pa yung room nila. Ah, behave ka diyan ha. Hindi ka sagi, ano diyan ha. Ah. Ay, yung gamit mo. Ah. Behave ha.
Ikaw ang hatod.
Ha?
Ikaw hatod.
Oo. Ah. Sige na, diyan ka lang. Sige na, uli na si Lolo ha. O, ayan, school na sa third floor. Oh. Ito yung room nila oh. Uwi na ako. Ah, diyan ka lang ha. Bye-bye. Love you. Ay, sarado pa pala ito dito.
Ano sa kabila. Ah, oh. Hatid sundo sa school. Yan ang trabaho natin ngayon. Ah, uwi na rin ako. Eh, dati kami nung nag-aaral, ang layo-layo na nilalakad namin elementary. Ilang kilometro, lakad lang. Minsan nakapaa pa pag naputol yung tsinelas mo kasi nga ano eh, bukid. Sa Quezon eh, sa Quezon Province kasi ako nag ano, nag-elementary. Tapos sa Bisaya na ako nag-high school. Doon ako nag-graduate ng grade six sa Quezon Province. Kaya bukid na bukid talaga. Ayan ito. Oh, sige na, oh, babay na muna. Uwi na ako.